I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin kung gaano nga talaga nagte-trending ngayon sa social media ang pangalan ng ating Donny at Belle Mariano. Talaga namang pagsapit pa lang ng taong twenty twenty-four ay marami na nga agad na hindi magagandang balita ang binabato sa ating couple. Pero nandyan nga ang mga bula para nga ipagtanggol ang dalawa. At talagang inalala nga muli ng maraming bablis ang post noon ng ating Donny Pangilinan sa kanya social media account na ayon nga sa kanya, I'm trying my best, ang hirap din minsan. Hindi po kami robot. Dahil alam naman natin na sobrang hectic talaga ng schedule ng ating Donny at Belle dahil kaliwat kanan nga rin ang kanilang endorsement. At isa na nga rin ang kanilang teleserye na palagi nga silang may taping. Kaya naman ginagawa talaga ng ating couple na sila Donny at Belle ang makakaya nila para nga mapasaya tayong mga bula na handa nga silang suportahan hanggang dulo. At narito nga guys ang bawat sinabi ng mga bula patungkol sa issue ng ating couple.